Malaria mga palatandaan na hindi mo dapat ipagwalang bahala. Ang mga lamok ay maaaring maliliit na nilalang, ngunit responsable para sa ilan sa mga pinakakakilakilabot na sakit, isa sa mga ito ay malaria. Ang mga pangunahing sanhi ng malaria ay isang parasite na naililipat sa pamamagitan ng kagat ng lamok ng direkta o mula sa ina patungo sa hindi pa isinisilang na sanggol at sa pamamagitan ng pagsasalin ng dugo. Napakalawak na kumalat sa mga kontinente ng Asya at Aprika, ang mga taong naglalakbay dito ay napakaingat sa sakit na ito. Sa mga lugar na kilalang-kilala para sa infestation ng lamok, ang mga lokal na tao ay nagsasagawa din ng mga hakbang sa pag-iwas upang matiyak na maiiwasan ang pagdami ng lamok o kahit man lang mabawasan. Pagkalat ng sakit. Kapag nakagat ng lamok ang taong may impeksyon, kukunin nito ang parasite mula sa tao at sa susunod na kagat nito sa ibang tao, na ililipat din ang impeksyon. Mula doon, ang parasito ay naglalakbay sa atay at sa daluyan ng dugo bago maabot ang isa pang individual. Habang ang lahat ng mga tao ay madaling kapitan ng impeksyon, ang mga matatandang tao, mga bata, mga buntis na kababaihan, at mga taong immunocompromised ay nasa mas malaking panganib. Gayun din, ang mga bagong manlalakbay ay nasa mas malaking panganib kaysa sa mga lokal na tao, na sa ilang mga lawak ay immune sa kagat ng lamok. Mga sintomas. Ang sakit ay nailalarawan sa pamamagitan ng katamtaman hanggang sa matinding panginginig na mas karaniwan sa gabi, mataas na lagnat, labis na pagpapawis, sakit ng ulo, pagsusuka, at pagtatae. Kadalasan, may humigit kumulang 4 na linggong agwat sa pagitan ng oras ng kagat ng lamok at ang simula ng mga sintomas. Gayunpaman, sa maraming mga tao, ang sakit ay maaaring humiga at ang mga sintomas ay makikita kapag ang kaligtasan sa sakit ay nabawasan ng husto. Sa unti-unting pag-unlad ng sakit, maaaring mag-evolve ang mas matinding sintomas tulad ng nasa ibaba, at iyon ay kapag ang malaria ay nagiging banta sa buhay. 1. Cerebral malaria. Kapag ang mga parasito ay pumasok sa daloy ng dugo, maaari nilang harangan ang mga maliliit na daluyan ng dugo sa utak na humahantong sa cerebral edema at kahit na pinsala sa utak. Maaari itong magresulta sa pagkawala ng malay. 2. Anemia. May malakihang pagkasira ng mga pulang selula ng dugo, na humahantong sa matinding anemia at panghihina at pagkapagod.
3. Mga problema sa paghinga. Katulad nito, ang akumulasyon ng likido sa mga puwang ng baga ay maaaring humantong sa pulmonary edema na nagdudulot ng kahirapan sa paghinga at pagkabigo sa baga. 4. Kabiguan ng organ. Posible rin ang pagbara ng daloy ng dugo sa iba pang mahahalagang organ tulad ng bato, atay, at pali. Maaaring pumutok ang pali na humahantong sa matinding pagdurugo. 5. Mababang asukal sa dugo. Ang malarial parasite per se at ang pinakakaraniwang ginagamit na gamot, quinine, ay parehong kilala na nagiging sanhi ng mababang antas ng asukal sa dugo. Maaari itong magresulta sa coma at maging kamatayan. Kapag nakumpirma na ang diagnosis, kadalasang binubuo ang paggamot ng chloroquine, mefloquine, quinine sulfate, o hydroxychloroquine. Mayroong iba't ibang uri ng malaria na lumalaban sa droga, at maaaring mangailangan sila ng kombinasyong therapy. Ang pag-iwas ay may higit na kahalagahan sa mga manlalakbay na kumukuha ng mga bakuna bago bumisita sa mga lugar na ito. Maging ang mga lokal na tao ay dapat maghanap ng mga paraan upang maiwasan ang pagdami ng mga lamok, gumamit ng mga mosquito repellent at lambat upang maiwasan ang impeksyon. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.